Style tinumok o style tinuktok po na luto. Tingnan nyo naman po, oh. Nagmamaramantika na po. Ang bango ng amoy. Para po sa ating simpleng ulam ngayon, meron po ako ditong kinayod na dalawang buong alangan. O ito po yung lukarin. Hindi pa po siya totally niyog na niyog na panggata. Hindi na naman po siya buko. Kumbaga po, alangan po siya. Ayan. Lagyan po natin yan ng sibuyas, bawang, luya, tanglad, paminta, isang kutsara po ng asukal. Kung ayaw nyo po ng asukal, maglagay na lang po kayo ng pampalasa. Tulad po ng Magic Sarap or Ajinomoto. Haluin lang po natin ng mabuti. So usually po, ang ginagamit namin dito, hipon or yung maliliit na alimango. Tinuktok po ang tawag. Ito po, style tinuktok lang po or style tinumok lang po ito. Hindi po siya totally yung talagang tinuktok or tinumok. Style lang po ha, malinaw po yan ha. Maglalagay din po ako ng asin. Nahalo ko na pong mabuti. So ngayon po, ready na po ito para ibalot. Ito po, dahon ng gabi. Yan po dahon ng gabi, nalinisan na po namin yan po dito. And then lalagyan ko po ng sili. Tatlong sili po yan. Pampasarap yan. Then tinapa. Yun. Then balutin na po. Yan, napakasimple lang po. Yan. Magiging ganito lang po siya. Ito yung mga natirang gabi. Isasapin ko sa ilalim. And then arrange na po natin ito ng maayos. Lima po yung nagawa namin. Maglalagay po ako ulit ng luya, bawang at sibuyas. Pakukuluan ko po yan dito sa ikalawang gata. O ito po yung labnaw. Maglagay po ako ng asin. Takpan po muna natin yan. Malapit na malapit na po maubos yung unang sinabaw natin. Maglalagay na po ako ng kakanggata. Gata po ito ng dalawang buong niyog. Pakuluin po natin ulit. Pero this time po, wala na pong takip. Ayan po, oh. Nagmamantika na po. So luto na po yan. Kakain na po kami. Total cooking hours po natin ito, nasa mahigit po isang oras. Siguro po mga 1 hour and 10 minutes po yung pagkaluto namin ito. Sarap, ang bango. Inahon ko na po dun sa apoy. Tingnan nyo naman po, oh. Nagmamaramantika na po. Ang bango ng amoy. Style tinumok o style tinuktok po na luto. Eto na ang unang sandok. Iyon, ganda oh.
Eto na po. Iyan oh. Uy, may sili pa yan oh. Bango. Anong lasa?
Tinumok din ang lasa.
Pero hindi po yung tinumok ha. Style tinumok lang po or style tinuktok. Sariling ano na po namin yan. Sariling luto na po namin yan. Kasi wala po ngayon hipon at wala din pong maliliit na alimango. So gawa lang po namin yan. Yun lang po. Bye-bye.
Kain po.